Lo, anong ginawa sa'yo?
Ni Ares.
Uy! Magbago naman kayo.
Hindi.
Tama naman yung pagiging kupal nyo. Laki na ng pinagbago nito eh, no?
Tapos, tapos magbibideo para sabihin ng mga tao, pinagtanggol!
Uy, ikaw yung kapatid mo.
O bakit?
Dapat ikaw yung nagtatanggol dito.
Kaya nga eh.
O pakialam mo.
Mm. Hoy, kayo ha. Binabalaan ko kayo ha.
Oh.
Isang beses nyo pang galawin si Jello ha. Pag etong page ko na to umabot ng one hundred K, etong Tito Otits two, makikita nyo ganti ng api ko kay Ares. Maniwala kayo sa akin. So yun guys, good morning sa inyo lahat, no. Samahan nyo ako na puntahan natin si Jello. Hinahanap ko kasi si Bert ngayon eh, hindi ko makita eh. Takting yan, tinaguan na naman ako eh. So ngayon, ayun, solo lang akong pupunta ngayon kila Jello, kaya samahan nyo ako guys. Takting Bert na yan, oy Bert, pag napanood mo tong video ko ha, yari ka talaga sa akin. Tinaguan ako, sabi ko samahan ako kay Jello eh. Awit ayos talaga yung tawa na naman siguro ng tawa yun, no? So ayan, tingnan natin kung nandito. Uy! Ano, nakikipaglaro si Robot sa mga bata, oh. What? Punta si Kalabaw.
Tambay lang si Kalabaw nakatulog oh.
Ha?
Nakatulog.
Tingin.
Kaya pa yun dyan nakatambay. Ayun oh.
Oy, wow! <laughs> Oy, samahan niyo ako.
Sa Tits, sa punta.
Puntahan natin si Jello. Delivery natin siya ng pagkain ngayon.
Tara, food trip.
Uy, tara,
Kakain tayo
Uy, food
pagkain,
sa labas.
trip.
pagkain, food trip.
Ito kasi si Bert, dapat kasama eh. Kaya lang tina tinaguan na naman ako.
Oo nga, nasa si Bert.
<laughs> Tinaguan ka.
Putik yan, tara. Park muna natin to.
Tara, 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 tara.
Tits, libre mo.
Ako naman.
Ay, naku po.
Ako na bahala sa inyo.
Matsa love.
Yan!
Thank you so much.
Ako na bahala sa inyo.
Sabi, pagkain na naman!
Sarap ng gising mo ah.
<laughs>
<laughs>
Pero magpaalam kayo kay Lamayor, ha.
Oo.
Aba, aba.
Gusto ko mamaya magpapaalam kayo ha, bago tayo kumain.
Ah, punta muna natin si Jello.
Opo, opo. Sige, tara, tara, tara. Pero grabe na, ano? Grabe si... Si Ares.
O, Tits, nakita mo ba ginawa sa akin?
Nakita ko nga eh. Pero dapat bot, hindi kayo papayag.
Oo, gagi, binanatan nga si Robot ni ano.
Hindi kayo papayag na ganunin kayo. Ikaw din, Baw.
Wala eh, wala naman kami magagawa eh.
Wala po.
Paano wala kayong magagawa? Pwede kayong umiwas, pwede niyong takbuhan. Basta, punta kayo sa mga spot na hindi niyo siya makikita.
Ano, Tits, eh.
Lagi naman, eh, gago.
Kahit anong iwas.
Uy!
Sino mo?
Eh, tara, Tits, tara, bilisan mo, Tits, gagi.
Uy, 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 uy! Uy, tama na yun. Bisa nyo.
Sino? Ano sila Jello? Kakasabi lang eh.
Ay, puta. Ang tina mo. Tina mo. Uy!
Kakasabi. Uy! Magbibideo pa to! Uy!
Uy!
Ano yan? Uy! Magbibideo.
Raydick, ano na naman yan?
Nagtit.
Hindi, wala kami magawa ngayong araw eh. Anong pake mo? Ha?
Ano, ano? Pagod pa.
Bakit siga kay Tito Otis?
Uy, lo.
Ha?
Tara naman tayo, Raydick eh.
Ay, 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 ay. Alam na ako, pera na ngayon.
Alala ko na pera na kaya!
Eh, bahala kayo. Basta kami, kahit wala kaming pera, eh, okay lang.
Lo, okay ka lang ba?
Ang ginawa sa'yo?
Abubog na yan! Abubog!
Lo, anong ginawa sa'yo?
Ni Ares.
Lo,
Uy!
Oh.
Ano na naman problema
ito talaga oh. Ares!
Oh, huwag mo tinuturo!
mo?
Baka pinakita ka, may pruweba ka.
May pruweba ka. Eto na nga, hindi naman gaganyan yan eh, kung hindi mo inano eh.
Oh, yun nga eh. Halata nga talaga.
Gag!
Magbago naman kayo.
Hindi.
Tama naman yung pagiging kupal nyo.
Anong hindi? Hindi pwede.
Uy, baka sinisira niyo yung bahay ni Jello ah.
Oh, buti ah.
Oh, wala ko lang.
Hindi, pwede naman. Hindi, kahit naman di sira, sira na eh.
Sira na eh.
Si Rana.
Oh! Yabang nyo.
O ano naman, at least sa kanya yan.
Ang yabang nito mga to.
Oh.
Ano sa kanya yun eh. Renta nga lang, two hundred nga ata renta niya.
Ganyan kayo mga tao, feeling superhero eh, no?
Oo nga pala, no.
Oh, ano?
Feeling super
Yung, dadating,
Ito ah.
Ano yung mga yan?
yung tipong dadating dito.
Oo.
Uy! Anong ginagawa niyo dyan?
Uy, uy, uy.
Ano
Oo!
Laki na ng
superhero?
Tapos, tapos magbibideo para sabihin ng mga tao, pinagtanggol!
pinagbago nito eh, no?
Yan!
Kupal! O bakit?
Stoy, ikaw yung kapatid mo, dapat ikaw yung nagtatanggol dito.
Kaya nga eh.
O pakialam mo?
Oo.
Lo.
Feeling mo.
Kupal ka pala eh.
O tsaka, wait lang.
Ano sabi niya?
Ninakaw mo to sa Nebox, no!
Oh. Ay, wala namang pambili niyan eh.
Ninakaw daw sa Nebox. Nebox, kayo nga magpatunay po na hindi ko ninakaw sa inyo to.
Bigay yan. Anong nakaw?
Bigay ng Nebox to.
Bigay!
Padala na ni Box yan.
Eh ako nga may jacket na kulay pula na binigay ng hoodie sa'yo. Wala, oh!
O ano naman, ano naman. Eh di magpasalamat ka na meron kang ganun.
Tama.
Kailangan mo pa kaming inggitin.
What is mainggit ka na?
Oh, yabang mo.
Hoy, kayo ha. Binabalaan ko kayo ha.
Oh.
Isang beses niyo pang galawin si Jello ha.
Subukan nyo, subukan nyo.
Oh, huwag mo kaming bantaan. Baka ipakulong ka namin.
Ito.
Wait lang, wait lang. Galawin daw eh, kalbitin.
Uy! Ano?
What?
Ano ito talaga, kupal ka.
Wow! Kita labit! May kaso pa nga yung kapatid mo. Gusto mo magkakaso ka din?
Hmm.
Subukan mo.
Ano?
Oh, subukan mo kami na pino.
Ayun ito mga to eh, porkit pinagbibigyan eh, no?
Hindi.
Akala mo laging Pasko eh.
Hindi, hindi mo kami subukan, oh. Subukan mo nga kami, oh.
Oo, mami.
Oh.
Hoy, ikaw, gusto mong maging pako? Ha? Gusto mo ibangon niyo sa lupa?
Oy, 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 wag yan.
Mm, grabe ka talaga.
Ito, magsilayas na kayo dito.
Kayo malis, kami nandito eh.
Ma, sa'yo ba to? Sa'yo ba to?
Ayaw nyo.
Sige, o ano.
Sige, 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 sige.
Uy, okay, okay.
Tatapang niya ah.
Sige, sige.
Sige, hindi naman tayo.
Ano?
Yeah, ano?
Lakad lang tayo na mainin. Lakad lang tayo.
May, bakit ito lakad?
Bukan nyo.
Ganito pa lakad namin, oh.
Oo, oh, oo, oh. Puta, hindi para masindak sa'yo.
Ano to?
Di pa ako masinda.
Lakad matatag.
Yeah.
Lakad matatag!
Lakad matatag.
Taka na sobrang kupal ng mga yan.
Yelo,
Sobrang kupal talaga.
Ang lalaki.
anong ginawa sa'yo?
Nananahimik lang ako dito, Chong eh. Bigla akong sinunod ni Aris eh.
Ba't hindi ka na lang tumakbo?
Tinawakan ako ni Redick. Ang dami nila, di ako makatakbo.
Oh, Tits, tanga na, ginanon.
Siya kanina.
Oo nga.
Grabe na yung Ares na yan eh, no?
Binibidyo ang panikonyo, boy. Ano yun?
Kaya nga eh.
Binablog nila. Nag- ka.
Oo.
Hindi, ganito na lang.
Tsaka ano yun?
Sumugantihan natin si Ares. Kahit si Ares lang. Ano, sobra na yan ba eh.
Sana, Chong, pag nakulong na ako. Oo nga eh, ano?
Oo nga, Tits eh.
Ano?
Nanood din ako niyan eh.
Pati nga lang yung twenty-five K ko eh.
Sige, ganito. Pag etong page ko na to umabot ng one hundred K, etong Tito Otits two, makikita nyo ganti ng api ko kay Ares. Maniwala kayo sa akin. Baw.
Naniniwala ako dyan.
Baw, sinabihan ko na kayo, Baw.
Ako din.
Ayoko nang nananakit ng tao.
Oo nga. Di ka na nga napatol eh.
Ayoko na, ayoko na. Pero pag to umabot ng one hundred K followers, makikita mo, bot.
Sure yan.
Jello, ako bahala sa'yo.
Sige, Lu. Huwag matakot, huwag kang matakot.
Mga gar, tulungan nyo kami, mga gar.
Tutulungan namin yan.
Punding-pundi na ako dyan kay Ares eh. Pag umabot lang to ng one hundred K followers, gar, tingnan nyo. Patay mo na nga yung bot.
Tara na, tara na.
Tara na, Tits. Merienda na lang tayo.